Ang pagdadala o pagkakarga ng liquefied gas cargo ay may kaakibat na panganib sa mga tripulante ng barko at sa kalikasan. Marapat ding maintindihan ng bawat nagtatrabaho sa gas carrier at terminal ang mga panganib. Kumuha ng mga kinakailangang training, sumunod sa mga procedure at magtrabahong may pag-iingat. Palaging may posibilidad na may gas sa mga atmosfera, lalo na tuwing nagkakarga at nagdidiskarga. Kapag nagga-gassing up o nag-gas freeing. Kapag ang linya ng tubo o cargo pump ay binubuksan para sa maintenance sa compressor room, sa loob ng mga ballast tank, void space at double bottom tank na katabi lang ng mga cargo tank. Sa pangalan pa lamang na LNG o liquefied natural gas, mailalarawan ito bilang likidong anyo ng natural na gas na iniimbak sa kontroladong temperatura. Ang mga LNG na barko ay may espesyal na katangian dahil nagdadala ito ng LNG na nasa atmospheric boiling point na nasa tinatayang minus 162 degrees Celsius. Pero bago tayo magpatuloy sa konstruksyon ng tangke ng LNG at mga cargo operation, mangyari lamang na mag-subscribe sa aming YouTube channel at pindutin ang bell icon para sa mga karagdagang update. Kadalasan sa mga cargo tank ay gawa mula sa stainless na bakal, isang matibay na material at may kakayahang umangkop sa temperaturang naglalaro mula minus 180 degrees Celsius hanggang 50 degrees Celsius. May iba't ibang uri ng tangke ng LNG at tatalakayin natin ang dalawang uri na ito. Membrane. Ang tangke na ito ay binubuo ng mga maninipis na layer na tinatawag na membrane na gawa mula sa espesyal na bakal, Invar. Minimal ang paglaki o expansion at pagliit o contraction nito. Ang kapal ng bakal ay nasa 1 mm lamang. May pangalawang membrane na nagbibigay ng pangalawang barrier o harang. Ang espasyo sa pagitan ng dalawang layer na ito ay may plywood box na naglalaman ng perlite insulation para masuportahan at ma-insulate ang mga tangke. Kadalasang nakasupply ang mga espasyo nito ng positibong pressure ng nitrogen. Moss tank. Ang moss system ay gumagamit ng aluminum na tangking hugis esperikal at may pressure na pagana ng 22 kilopascals o 3.2 PSI na maaaring itaas kapag kinakailangan. Ang sariling istruktura nito ang sumusuporta at nakasecure sa equatorial ring. Nakapaloob ang lahat ng mga tubo at kagamitan sa gitnang column. Mayroon din itong drip tray sa ibaba para isahod ang anumang tagas at para maiwasan ang pagkasira sa hull o bakal na katawan ng barko.
Ang balas na tubig naman ay inilalagay sa ilalim at sa tabi ng mga bodega. Ang preparasyon para sa cargo operation. Kadalasang nakakonekta sa pamamagitan ng mga loading arm o mga tubo ang loading system ng shore terminal at LNG tanker. Lahat ng mga detalye sa flange connection ay chinecheck at may valid na sertipiko. Ang LNG ay isang cryogenic substance at methane ang pangunahing component nito. Bayolente itong nagiging gas kung direkta itong pinapasok sa tangke sa temperaturang tulad sa paligid o ambient temperature, kaya mabilis ang pag-angat ng pressure sa loob ng tangke. Dahil dito, ang atmosfera sa loob ay nagiging flammable o pwedeng mag-apoy pag inerting sa mga tangke ng kargada. Bago ipinapapasok ang kargada sa mga tangke, ang moisture at oxygen content sa loob ng tangke ay sabay-sabay na pinapababa. Ang mga cargo tank na may lamang hangin ay pinapatuyo at pinapapasukan ng inert gas na nakasupply mula sa inert gas generator ng barko. Ang inert gas ay pinapupunta sa pinakamababang bahagi ng tangke sa pamamagitan ng liquid filling line. Pinapalitan nito ang hangin na siyang pinapalabas sa atmosfera sa pamamagitan ng vapor line at vent mast. Ang dew point at oxygen content ay panapanahong sinusukat malapit sa mga linyada ng kargada at ng cargo tank dome gamit ang portable na instrumento. Pag-inerti ng annular space para sa moss type na barko. Ang espasyo sa pagitan ng ibabaw ng tangke at ng labas na insulasyon ay tinatawag na annular space. Ang annular space ay nilalagyan ng nitrogen gas at tuloy-tuloy na sinusuplayan ng parehong gas mula sa N2 generator sa pamamagitan ng N2 bleed line. Pag-inerting ng mga interbarrier space at insulation space para sa nakamembrane na barko. Ang espasyo sa pagitan ng pangunahin at pangalawang barrier ay tinatawag na inter-barrier space o IBS. Ang espasyo sa pagitan ng pangalawang barrier at ng inner hull ay tinatawag namang insulation space o IS. Sa normal na operasyon, ang IBS at IS ay pinapurge o nilalagyan ng nitrogen. Bilang normal na paraan tuwing nagkakarga, ang pressure ng IBS ay pinapanatiling katulad o mas mababa pa sa pressure ng tangke at ang IS pressure naman ay pinapanatiling katulad o mas mataas pa sa pressure ng IBS. Gassing up. Kung ang purging ay nakumpleto gamit ang inert gas, kailangang mag-gas up ang mga tangke ng kargada at mapalamig kung didikit ang barko sa loading terminal, sapagkat ang inert gas ay naglalaman ng 14% na carbon dioxide na nagyeyelo sa temperaturang minus 60 degrees Celsius. Ito ay nagiging puting pulbos na maaring bumara sa mga balbula, filter at nozzle. Tuwing naggagasing up, ang inert gas sa cargo tank ay pinapalitan ng maliit na LNG vapor. Ito ay ginagawa para matanggal ang carbon dioxide at makompleto ang pagpapatuyo sa mga tangke. Inisyal na pagpapalamig o cool down.
Ang pagpapalamig o cool down ay isang kinakailangang operasyon para mapalamig ang tangke bago magkarga ng cryogenic LNG. Ang pagpapalamig ng tangke ay ginagawa sa pamamagitan ng pag-spray ng LNG mula sa mga spray nozzle ng bawat tangke ng kargada gamit ang LNG na natanggap mula sa shore terminal. Bago ipasok ang LNG sa system ng kargada ng barkong LNG, kinakailangang mapalamig ang mga tangke sa temperaturang malapit o katulad sa temperatura ng LNG na ikakarga. Pag-air purge ng mga loading arm. Pagkatapos maikabit ang mga loading arm, kailangang ma-purge ang hangin sa mga loading arm at sa dulo ng mga tubo ng manifold. Pagpapalamig ng loading arm. Ang pagpapalamig ng loading arm ay ginagawa ng mga taga-puerto o terminal gamit ang pump o bombang may maliit na kapasidad. Sa puertong pagdidiskargahan naman, ang mga loading arm ay pinapalamig sa pamamagitan ng pagbubuga ng LNG gamit ang spray pump ng barko. Pagkakarga o loading operation. Ang LNG ay kinakarga sa pamamagitan ng mga loading manifold patungo sa liquid header. Pagkatapos nito ay pupunta sa bawat tank filling na linyada. Sa simula ay malaya o naka-free flow ang vapor papunta sa puerto at ito'y dumadaan sa vapor crossover manifold. Kapag tumataas na ang pressure ng bawat tangke, pinapagana na ang isang kompresor para mapabilis o mapataas ang daloy ng gas papunta sa puerto at malimitahan ang vapor main at pressure ng tangke ng kargada. Habang bumibilis ang rate ng pagkakarga, mahalagang mamonitor ang pressure ng tangke at magpaandar ng isang HD compressor. Kailangang pahinaan rin ang rate ng pagkakarga kapag hindi makakasabay ang mga compressor dahil sa dami ng volume ng boil-off at displaced gas. Mahalagang may kurtina ng tubig sa ilalim ng mga loading pipe para maiwasan ang pagkasira ng hull o katawan ng barko kapag may tumagas na mga LNG. Kailangan ding washingan para matanggal ang mga yelo sa mga tubo ng LNG. Bulk loading o bultuhang pagkakarga. Kung ang lahat ng linyada at mga balbula ay tapos ng mapalamig, maaari nang simulan ang pagbilis ng pagkakarga na nakabase rin sa sequence na sinang-ayunan din ng mga terminal. Ang pagdibalas din ay kailangang simulan ayon na rin sa cargo plan. Boil-off gas at reliquefaction. Ang boil-off gas o BOG ay pinapalamig kapag nagkakarga. Ito ay nagagawa sa pamamagitan ng planta ng reliquefaction. Ang BOG ay tinatanggal mula sa mga tangke ng kargada sa pamamagitan ng two-stage centrifugal compressor. Ang BOG ay pinapalamig at kinocondense para maging LNG sa loob ng cryogenic heat exchanger o cold box na siya namang nagliliquefy sa BOG at binabalik nito ang LNG sa mga tangke ng kargada. Kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Marine Insight Philippines at pindutin ang bell icon para hindi ka mahuli sa mga bagong videos. Maraming salamat sa panonood.